Ayun po, bali nakatapos na naman po ang aking ama sa pagpatanim. Oh, uwian na po tayo. Tayo po medyo naiwanan na. Yun, tara po. Bago umuwi po tayo, tayo po yung manggugulay uli. Oh, dating gawi po. Kung masusubaybayan niyo po yung ating mga videos, yan po ang actual at natural na ginagawa ni Kabesprin. Oh. Pagka umuwi, may bitbit na gulay. Oh. Kumbaga magtataka rin po yung iba nating manonood at kumbaga sabihin ay Kabesprin, kung kami nasa inyo lang. Oo, tama po, ganito rin yung inyong gagawin. Pero kumbaga, sana naman ano po, sabihin natin, nasa city kami, hindi namin kayang gawin yung ganyan. Kung nasa city po ako, nabuhay na rin po tayo sa city ng ilang ano. Yan, tatawid lang tayo din eh. Laka ng tubig. Huhugas lang tayo. Nabuhay na rin po ako sa city ng nasa five years. Oh. Ang ginagawa ko pong diskarte dyan, pagka wala ho ako sa palengke, nagkakariton pa po ako. Yung mga paninda po ba? Nagkakariton pa tayo ng saging. Oh. Yan, nasubukan po natin yan. Kumbaga yun po yung pinaka-sideline po ba? Dito po naman sa bukid, ang pinaka-sideline natin yung mga panggugulay. Oh. Lakas ang bigay ng tubig. Oh. Malakas po ang patubig. Oh, salamat po sa lahat ng biyaya na natatanggap po namin dito sa amin po. Oh. Ito pong lugar namin ay nga po, maano ang tubig. Mala, malakas po ang source. Tapos ay kumbaga malakas po ang source. Pag sa bahaan po naman, ilog ang binabaha, hindi po yung mga ganyang kapalayan. Oh. Yan, no? Sobrang lakas, i ini inililiwas na lang nila. Oh. Pinakapatapon na po yan. Oh. Sa ibang lugar ho ay talagang ano, talaga winawater pump pa, ari po ay oh, purpose ay pabagsakin pa yung tubig. Panapon. Oh. Ang lakas.
Tayo po'y titingin ng maaari din sa uh, kabilang gilid rin ho ng ilog. Baka pag hindi po pako, kung ano po magulay. Lagi tayo may pasabit. Titingin tayong kabuti. Hmm. Kabutihan ito ay. Ang lakas na naman ang ulan, no. Bilis pong mabago ng panahon eh. Pako. Yun dito sa gilid, may mga pako na. Yan, pasalamat po ako sa aking anak po. Anak, asawa. Upo at gawa ng kahit anong iuwi ko po na gulay ay nilalantakan, no? Kumbaga, sana po, kumbaga ganyan po ba? Umu nag-uwi tayong pako, yun. Inuulam din nila. Healthy po naman, no? Gawa ho na kung iisipin natin, pag araw-araw po naman maumay din ay, oh. Yan pa, oh, dami dito sa banda dito, oh. Yun, oh. Kapal. Hmm. Pag sa area number three po tayo, madalas gulay. Oh, madalas pako yung aking target dito. Kasi doon sa kabilang area, number one at number two, meron din po naman doon mga pako, ay hindi kadamihan. Pero dito ho sa area dito, napakakapal. Oh, grabe lakas ng ulan ho.
Eh, lalim. Ano ba to? Ano to ng baril ah? Oh. Ano siya ng baril oh? Ba? Nalunod na oh. Yung sa ano? Tamo nga naman ng ano. Ari po ay sa ano, yung airgun, sa airgun no. Siguro nalunod na. Oh. Hindi pa naman po nagagawa oh. Airgun. Pwede rin natin display sa atin ano. Dalhin na kaya natin. Basta nyo kung mapansin nyo ako, basta lumusong ako sa part dito, pako ang akin natupag dito. Ganda kasi. Ang dami. Oh. Sayang oh. Ang dami. Yung pong iba masipag manggulay, yung iba po hindi rin naman ka, kumbaga hindi rin nila gawin panggugulay. Mm. Tawid po tayo dito oh. At ito po naman yung area number ano na. Number three, sakop na po yan. Lalim oh. Tugmo ko ng kalabaw. Ah, lalim. Ah. Makikiraan nga. Nga. Psh. Psh. Ginhawa sa kalabaw. Ah. Hmm. Ano, kumusta? Buntis kalasar kalabaw niya rin.
Kay maigong kalabaw. Oh. Yeah. Ay, doon pala nakapugal oh, sa dulo. Ba, magandaan din. Yun, dito na po tayo uli. Oh. Areang ito po ay sakop na namin. Oh. Kadugtong po ito ng area number three. Niyugan. Yan po yung magkasama, banana farm at coco. Coco at banana. Coconuts and ano, banana. Banana saba. Yan, kung matatandaan niyo po yung puno ng lansones. Oh. Diyan tayo nakadali ng ano, yung nag-viral tayo na videos. Daming binunga niyan, no. Yan, yung puno po yan. Oh. Bahala yan po kung ako po ang masusunod, ano. Kada lusong ng bukid. Gusto ko lagi may bitbit. Oh. Papaya, kung ano na po, basta yung mas pwede naming magulay. Opo. Minsan nga ho, pag naparami, gusto ko yung mas mabenta pa. Bibenta namin sa harap ng bahay po. Sayang din. Oh. Side tayo ngayon. Tayo po'y kukuha pa doon sa kabilang side ng ano, ng pako. Ulan.
Napakataas po ngayon ng tubig oh. Hanggang ano ho tayo oh. Yan, lam lampasita. Taas. Oh. Gawa ho yan ng ulan. Oh. Hindi po naman nagbabaha dyan ang mga niyugan, yung kumbaga madadaanan. Matataas po ang pangpang. Oh. Yan, dito pa po tayo sa gilid. Oh. Pako, dami. Ito po naman si Missus na magugulay lahat. Basta yung iuwi ko po. Oh. Ah, kapal ang pako. Oh. Ang dami. Oh. Yan, pa sa inyo po. Oh, ang kapal. Dami, puno ng kamay ko. Dalawa. Ayan, naay po. Kung kayo pinarin eh. Oh. Ah, ah. Oh. Ay, kahit tatlong kamas. Tatlong yapos po ng kamay. Ari, ang dami eh. Oh. Hala, hawakan niyo po ari ay papanguho ko kadami oh. Aba. Ang dami niya oh.
Kung po naman kayo'y nananabik sa ganito at napadaan kayo ng Lucban, Quezon, napakadami pagtitinda nito. Malapit sa grotto, kamay ni Jesus. Yan. Daan po doon tindang pako. Yun po yung mga fresh din. Oh. Ah, ang dami. Nakakatuwa. Mm. Awas pa ho sa ating kamay. Sobrang damay. Oh. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po tayo, diretso uwi na po. Ayan, maulang araw po. Bali, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ang episode na to po ay para makatipid po tayo sa ulamin. Oh, yan, kaya nang gulay ho tayo ng pako. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.